Bilisan mo! Laban ka, ah. Lahat ng ayoko yan, lumalaban, ah. Cellphone na kibilikil na. Ilang taon ka na? Sagot!
39.
Putang na ka, ah. Bakit? Kaya mo ako?
Hindi po.
Kaya mo pakinggan ang pangalan ko? Aram! Kaya mo yan? Ha? Sinasalat lang kita. Bilis! Uray nak labi kilain daw. Oh, di nakasarak ka. <laughs> Anda ka pa'y binugbog nila kay nataw. Nakarkaro na, no bugbugin na ka. Kaya mo mabugbog? Mabugbog kita doon sa asawa? Ha? Paruso ka man. <laughs> Tapang mo, ha? Sinakal mo pa ako. Bilis! Sabi mo kung wala na! Ano pinakain mo dyan? Ha?
Kanin lang po, saka ulam.
Dua na ngarud jay, brother Jay.
Kadua na jay, atoy.
Uy, umapal ngarud dayjay ta nabayag kano jayen.
Datoy.
Uy, nata, kasano ngarud nga kua ket no ibaon da ket awan met ammona gamin. Isu nga dida maala jay. Jay Manila. Sila jay, o, jay latta, anda nga maibaon so na jay ruar ta, awan ngarud ammona.
Kaya mapalan ti kasjay.
So nga inapalan na kano.
Tatta, nagadal ka nga mangkukulam, wenno dati ka mangkukulam, ay?
Bago lang po naman.
Nikkan na pay ti bra, ati ti kamali naman, nikkan na ti dua nga bra. Nikkan na met ti pajama kano isuna. Sinukad da.
Isu data, ti pagsaksakitan ti barukong na.
Oh, inta barukong ko na no ko, alas 3, alas 2. Mangrugin, oras siya, kanakar makaturog no kan. Madanagan na na,
Papatayin ko na yung video at magbugbugan na tayo. Gusto mo? Ngayon ka lumaban, ha?
Hindi na po.
Meron akong pang ano, ayun, oh, yung nangbabalat ng tuhod, yung kasama ko na yon.
Wag po, tama na po.
Babalatan ka niyan mamaya.
Magaling na po ito.
Babalatan ka niyan mamaya.
Di amo na nga roon, mamati.
Oh. Ano? Okay na? Sigurado yan? Ha?
Kina, te amom, kayanak? Ha? Patayin kita, ah.
Garapon ta kararwana.
Oh, igarapon natin karurua mo. Kaya mo igarapon da ka? Ha? Ano maminsan, tagsubli ti ata, igarapon ka. Lagay ko sa bote ang kaluluwa mo. Wala na yan!
Ubos na po.
O sige, humarap ka dito. Harap! Ano, lalaban ka ba sa susunod? Bakit? Kaya mo ba ako? Ha?
Hindi.
Hindi kayo po pwede sa alagad ng Diyos. O ano, gigilitan kita?
Hindi po.
Ha?
Hindi.
Hello?
O, ayan. Gusto mo, ikaw, hahalili yung kasama ko?
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Pag inop ko ito, hahalili na yung kasama ko. Bilang ako ng tatlo, lalabas ka rin, ha? Ha? O, marunong ka bang bumilang? O, bilang ka.
Isa.
O.
Dalawa.
O.
Tatlo.
Labas. Balik! Ano, kumusta? Dito ka pa matutulog. Ha?